Maayong aga, mga idol, no? Subong aga, mga idol, subong lang ko kakita, mga idol, ya sang bayabas nga amo ni kadako, no? So, grabe, mga idol, oh. Lantawa nyo bala, mga idol. Grabe. No, bisan libuton mo, mga idol, ang bilog nga Pilipinas, hindi ka makakita sang bayabas nga amo sini. Pero subong ya, mga idol, nagtuhaw diri, ari nagakadagdag na, mga idol, oh. Tungod tama niya ka hining ang ini nga bayabas, pareho sa hining sa akon nga agtang, mga idol. So, lantawan nyo, mga idol, grabe. Oho. Grabe katahom, mga idol, no? Amo nami, mga idol, kaunon subong, no? Grabe. Daw hindi ka magpati, mga idol, nga makakita ka sang amo ni nga bayabas, no? Kadako-dako gid siya, no? Pareho kadako sang akon nga ulo, mga idol. Kag kahining, pareho man sang akon nga agtang nga hining katama, mga idol. So, grabe, oh. So, diri lang ni sa bakante nga lote, oh. Sa balay sang akon nga amigo, mga idol. So, grabe, ari ang iya nga punuan diri, oh. Gamay lang siya nga puno, pero lantawa bala. Lantawa. Na kahining katama nga bayabas, kag kadako-dako gid siya. Grabe, mga idol, ipa-share ini nga mga video, mga idol, para makabalo man ang iban nga may bayabas gali diri sa Pilipinas nga amo ini kadako. Oh, lantawa, oh. Oh, grabe, mga idol, nga bayabas nga ini. Katahom-tahom gid siya. Subong lang ko ya nakasaksi sa amo ni kadako nga bayabas, mga idol mo, sa bilog ko nga kabuhi. Subong lang ko ya kakita bayabas nga amo ni kadako. Oh, lantawa bala, oh. Nan. Ang iban nagkaladagdag na. Sobra kahining. Katanang, oh, ara, oh. Nagkalahulog na di, mga idol, ang ini nga bayabas, oh. Ari kuhaon ta. Oh, ara nan. Sobra kahining-hining kanamit. Na. Karon tilawan ta ni kaon, mga idol, ah. Para maano ta kung ano kanamit gid ini nga variety nga bayabas nga ini, mga idol. No? Grabe, subong lang ko tuod, promise, subong lang ko nakakita sang amo ni nga bayabas mo. Sobra kahining katama. Pareho sang agtang ko nga hining, mga idol, no? Don't forget to subscribe, mga idol, kag paki-share ng ini nga video.